Guys, titignan natin yung mga similya ng ulang, yung mga alaga nating mga ulang. Yon mga guys, pag-uusapan natin tong mga ulang. Bali, ito yung post larvae. Ito yung mga fingerlings natin ng ulang. Kumbaga sa tilapia, tawag fingerlings. Ito naman post larvae. Ayan, tignan nyo, wala pa silang sipit. Ito naman yung market size. May mga sipit na sila, eh, no? At saka medyo nagiging blue na sila. Ito nga palang mga ulang na to, mga kabakyard. Ito ay mga freshwater giant shrimp. Ito yung mga giant na hipon na nabubuhay sa ilog. Yan, nabubuhay sila sa tubig tabang. Ito may mga sipit na yan. Yan, mga ulang yan. Habang nagkakaedad sila yan, lalo na kapag nag-edad sila ng 2 months hanggang 3 months, yung sipit nila tsaka katawan nila, nag-iiba ng kulay yan. Nagiging na silang medyo blue yung sipit nila. At lalaking lalaki talaga sila na pwede sila umabot na ganito kataba sa braso ko. Yan, ganyan. Talagang malaki talaga sila. Itong mga ulang, tipid alagaan yan. Halimbawa, meron kang fish pond, yung mga earth pond, ganyan. Palumutin mo lang, wag mo muna lagyan ng ulang. Pag yung pond mo, wala talagang halong isda, gamitan mo siya ng pampalumot. Pag naglumot na yon, yung fish pond mo, mapapansin mo na medyo green-green na yung tubig, tas may mga lumot na. Hagisan mo na ng hipon. Ito, fresh water na shrimp. Yan. Mabilis sila lumaki doon kahit bihira mo lang sila pakainin kasi kakainin nila yung mga natural na pagkain doon. Mamomonitor mo yung mga ulang kung busog sila, mapapansin mo yung likod nila. Pag yung likod nila, yung guhit dyan, para kumbaga sa atin dito sa may ano natin, spinal cord, kumbaga sa ating mga tao. Pansinin niyo yung sa spinal cord nila, yung sa likod nila. Pag hindi maitim yung guhit dyan, ibig sabihin wala silang nakain.
Pero ito, papansin natin, puro itim yung ano nila, likod nila. Ibig sabihin, busog sila. Yan, nakakain sila. Ang mga shrimp, unti lang sila kumain. Unti lang kasi yung space sa ano nila, kumbaga sa tiyan nila. Mapapansin mo agad yung kinain nila, unti lang. Yung pinapakain ko dito, pwede mo sila pakainin ng prutas, yan, gulay, o kaya pellets. Itong pellets na nandito, ayan. Yung mga feeds na yan, pagkain yan ng rabbit, ng guinea pig. Yan, high protein din yan, lumulubog yan sa tubig. Pag lumubog yan, lalambot na yan. Tapos kakainin na nila. Yang ano naman, yung bilog-bilog, starter pang tilapia, yan. Ang ginagawa ko naman dyan, binabasa ko muna yan. Hinahaluan ko niyang feeds na yan, pinaghahalo ko sila, binabasa ko. Tapos ibibilog-bilog ko sila. Pag bilog-bilog na sila, basa na, lulubog na kasi sa tubig yun, yun kakainin na nila. Sa pagpapakain naman, hindi ko hinahayaang nai-stock ng isang araw yung nakakalat na pagkain sa kanila. Kapag sa isang araw hindi nila inubos yung pinakain ko sa kanila, hindi ko tatanggalin ko yon. Tapos kinaumagahan, papalitan ko ng bago. Kasi iniiwasan ko lang yung maging madumi yung tubig. Ngayon tignan natin yung ano, yung iba pa nating mga ulang. Tignan natin kung ano sila, healthy sila, ano ba yung ginagawa nila doon sa isang pan. Check natin. Ay, tignan natin. Ay, nakaipon-ipon sila dyan sa may gilid. Naghulog kasi ako dyan nung ano, yung pagkain ng guinea pig, pagkain ng rabbit na feeds. Unti lang yung hinagis ko, hiniwalay-hiwalay ko, may isa dyan. Dahil na ano na siya, kanina ko pa hinulog, malambot na. Ayan. Pinapalibutan na nila, pati doon. Ayun. At saka dito. Marami sila, nandun pa sila sa dulo. Mas marami nandun sa dulo. Mas marami sila doon. Ayan. Nakaipon-ipon sila, oh. Yung setup ko naman, dito ko lang nilagay sa trapal na yan. Nilagyan ko ng aerator para yun, yung oxygen nila malakas. Ito naman, di ko sila grow out to. Pag yun, lumabas na yung mga sipit nila, i-out ko na sila. Hindi ko na sila i-grow out. Fingerlings ko lang silang i-out. Pero ngayon, dahil medyo maliit pa sila, wala pang sipit, hindi ko pa i-out. Pag lumabas na yung mga sipit-sipit nila, yun, ready pang out na sila.